Mainit na na mantika, ilagay na natin itong ating pork belly. Tapos hintayin natin, halu-haluin. Lagyan natin ng asin at paminta dahil yan pa lang ang magpapalasa dyan. So hintayin natin mamutla at medyo magtusta. Medyo ingat-ingat lang kayo dito, talagang medyo pumuputok to. Ha- ihain natin. Hanguin muna natin, maglagay tayo dito ng bawang, sibuyas, igisa natin, salt and pepper, tapos ibalik natin itong ating pinritong bell pepper. Maglagay ng toyo, orange juice, konting sugar, laurel leaves, water, tapos paminta, mix-mix natin, pakuluan. Lagyan pa natin ng tubig kapag ka nakita natin talagang ah, medyo makunat pa. <laughs> Lagyan natin ito ng star anise, beans, sunflower dried leaves, or pwede rin kayong gumamit ng banana blossom. Lagyan ng suka, mix-mix natin. At ako gustong-gusto ko dyan yung medyo natutuyo-tuyo pang ah, sabaw. Lagyan ng sili. Ready na itong ating pork humba. Bye-bye!